For as low as 5,000 pesos, good for 20 pax na, masosolo nyo na ang napakalawak na private resort dito sa Bulacan. May billiards, basketball court, mga IG-worthy na area. Ang sarap din mag-TikTok dito, kaya mag-reels. Ang lawak ng events place nila at may ihawan pa, unlimited videoke at malawak na parking area. May sari-sari store din. Hohoy, kamusta mga kalakwatsa? Saan nga ba lakwatsa natin ngayon? Mula Meycauayan Exit, lumabas kami ng Pulilan Exit hanggang makarating dito sa Baliwag. Welcome to Mauro's Private Resorts and Events Place. Napakalawak naman ng area. Pwede ka nga pala magluto kasi libre ang gas stove. Saktong-sakto to sa iba't ibang uri na okasyon. Napakaganda namang mango lane nito. Ito ang kinuha naming room, ang TP House. For as low as 5,000 pesos ang room na ito. Don't worry, kasya na ang 15 to 20 pax dito. Napakalamig, sarap mag-staycation dito. Sobrang aesthetic. May sariling CR, may sariling table sa loob, may lababo. Kung barkada naman kayo o family, may apat na room pa kayong pagpipilian. May sliding door for as low as 1,000 pesos. Hindi talaga kayo magsisiksikan kasi ang dami nilang bunk bed. For more inquiries sa kanilang promo, ipopost ko sa comment o kaya mag-message kayo sa kanilang Facebook page. Minsan kasi nagbabago depende sa season. Ang pinakagusto ko dito ang kanilang jacuzzi. Ang lawak rin ng pool area. Ang babait din ng staff. Solid dito. Kaya bisita na rin kayo. Ciao!